Ano nga ba talagang nangyari sa inyong dalawa? Noon, okay naman. Pero ngayon, yung pagmamahalan, nasaan? Minsan nakakalungkot isipin na may mga tao talaga na siguro bigla lang nawawala sa buhay natin, biglang umaalis na hindi natin alam kung bakit. Hindi natin alam kung ano yung nangyari, kung bakit nga ba bigla siyang nawala, kung bakit nga ba mas pinili niyang siguro maghanap ng iba at hindi na nagstay sa atin pa. Usahay makaingon ta na it's very sad because kinsa bagoy mag-expect with that kind of relationship, diba? Yung taong sobra mong minahal, yung relationship na sobra mong iningatan, tapos biglang nawala na lang yung taong pinakaminamahal mo noon pa, tapos bigla lang siguro sasabihin nating naghanap ng iba. Kaya minsan, makapangutana kasi mong kaugalingon nga ano nga bang nangyari sa ating dalawa? Na noon okay naman tayo. Na noon na nga tong mga pangako. Nga ikaw ra gyud ug ako hanggang sa dulo. Pero anong nangyari? Bakit ang dali mong sumuko? Nganong mas gipili nimo nga i-end ang usa ka relationship bahala tuod og gusto pa nako? Usahay daghan kitag question sa atong kaugalingon. Sobrang daming mga katanungan, katanungan sa ating puso at isipan nga usahay makaingon ta nga angay pa ba ko mopadayon or dili na? Because the moment na sinabi mo sa kanya na ikaw lang at wala ng iba, yun talaga yung pangako na pinanghawakan mo. Kato gyud nga promise nimo para niya ang wala gyud nimo giguba. Pero siya, ningon siya sa imuha nga ikaw ra ug wa day lain pa. Pero after a year, nakakita man lang dayon siya ipuli sa imuha. Yan yung mahirap. Yung minsan mapapatanong ka na rin sa sarili mo kung ano nga bang nangyari sa akin. Kung ano nga ba yung nangyari, kung bakit wala nag-work, kung unsay naa aming duha. Kung bakit sa kabila ng ginawa ko para sa aming dalawa, sa kabila ng lahat-lahat na binuhos ko para sa kanya, eh nakuha niya pa rin maghanap ng iba. Usahay maka-question ta sa atong kaugalingon. But you know what? Hindi mo kailangang tanungin ng paulit-ulit yung sarili mo kung ano yung nangyari, especially if you've done your part, especially if nagawa mo naman yung lahat pero sadyang hindi ka lang talaga sapat. Usahay, di nato kailangan nga i-question ang atong worth, especially if alam mo naman na you already did your best. Usahay, our best are not just enough for someone because kung enough pa, nganong nangita man siyag lain. Mao nang bahala og usahay lisod dawaton, pero kailangan tungod kay who will stand for yourself. Usahay man gud, dili nato kailangan nga i-depend ang atong kaugalingon sa usa ka tawo nga dili pod kita ang gusto. Mao nang bahala tuod og nakaagi ka og pain, bahala tuod og nasakitan ka niya og ayo. Bahala tuod og pila na ka beses nimo napakita sa iyaha ang tanan-tanan nimong gusto. Pero kung dili na gani siya, ayaw na ipamugos ang imong kaugalingon sa iyaha. Dahil paulit-ulit ka lang masasaktan, trying to to win that person's heart over and over again. Tapos, at the end of the day, ikaw lang din yung malulugi because masaya na siya sa piling ng iba habang ikaw naghahangad pa rin na balikan niya. Remember nga may tao talagang mas mamahalin ka pa. Na tao nga mas ipakita pa sa imuha that you deserve na higugmaon pa. All you have to do is to patiently wait for that someone. This is your Hugot Babe Sugar Dolly on Wild F M one oh three point one, and this is EmotionsGoingWild.